What's up, madlang people? Ako po si AJ, 25, ang big brother ng Cavite.
Big Brother.
Yes po.
Ba't Big Brother?
Kasi ngayon po, ako po yung tumatayong kuya at magulang sa bahay namin. Kasi yung parents ko ay OFW po.
Panganay ka?
Hindi po. Pangatlo. Tapos yung kuya ko po kasi nag-work na rin. So ako talaga yung parang representative ng parents ko dito sa Pilipinas.
Ah, okay. Wala din sila sa ano. Okay.
Ano ibig sabihin ng AJ?
Jose Angelo. Baliktad po.
Baliktad.
Oo po.
J.A. dapat.
Sino nag-decide niyan?
Mami. <laughs>
Oh, batiin mo yung parents mo. I'm sure proud sila mga OFW.
Mami, Daddy, nanonood sila ngayon.
Bumalik na yung nanay mo?
Nandun pa po.
Ah, pag bumalik siya, Mommy Returns ang tawag kasi.
The Mommy Returns.
Ibang mami yun.
Kaya hindi bumabalik yung nanay niya kasi ayaw siyang matawag na Mommy Returns.
Tapos nakabalot na gano'n.
Nasaan ang mami mo?
Saudi Arabia po, Mami and Daddy.
Hi, Mommy, Daddy!
Hello.
Hello po.
Nasa Saudi At lahat ng mga ano natin dyan,
Hello.
OFW.
kapamilya at kapuso sa Saudi.
Yes.
Meron ka bang pick-up line, AJ?
Yes po. Danica, parang malamok, no? Malamok ba dyan?
Bakit?
Gusto mo ba ng katol? Isang katulad ko.
Katulad ko. Ah, lapang ngiti si Charles, ah.
Thank you, boy pick up.
Pwede, pwede.
Mentor, boy pick up.
Napatayo eh.
Katol. Katol.
Thank you, AJ!
Thank you po.
Ganyan na ganyan ako dati, no?
Ano?
Ano yun?
Vice, malamok ba dyan? Sabi ko, bakit?
Bakit?
Dami mong kagat sa mukha.
Ay!
Grabe.
Pero dati yun.
Hindi
Walang, pero dito sa Showtime, walang lamok.
Oh, ano lang?
Ano meron?
Langaw.
Uy, sayang!
Bakit?
Wala na presidente ng ano.
Buti di tayo narinig.
Baka may produkto sila para mapatay na natin langaw.
Alright, maraming salamat, AJ. Searchee number 2, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Ran, 23, ang Coffee Prince ng Nueva Ecija.
Coffee Prince?
Coffee Prince.
Yes po.
Di ba palabas dati yun?
Yeah, ni Gong Yoo din.
Ah,
From Goblin to Coffee Prince.
Anong movie yun?
Coffee Prince nga.
Okay.
Ano ba nangyayari sa'yo today?
Tinatanong ko lang, hindi ko na masyado narinig eh.
Coffee Prince.
Ano, mga sinuuna.
Yeah.
K-drama.
Taga saan ka? Ano, Ran?
Taga Nueva Ecija po.
Oh.
Ano, Tume.
Ha? Ano?
Ano yung favorite mong
Gaan! Bong, pakigising!
Gusto mo coffee?
Binabangungot yata. Baka binabangungot.
Hawa ko kay Jong.
Sabaw-sabaw.
Ay, ano ba tatanong mo?
Ang hirap talaga pang ulam yung nilaga, may sabaw.
Ano yung tatanong mo, Ann?
Ano yung ano niya, yung specialty niya.
Ano?
Kape, sa kape. Sa paggawa ng kape.
Yung, oo, yes.
O, ano daw specialty mo
Yun bong.
Ay, ang specialty ko po sa pagtimpla ng kape, yung passion ko and yung may puso sa pagtitimpla po.
sa paggawa ng kape? Ate, anong klaseng kape?
Ay, <laughs>
Anong klase?
Isa
ano po?
Latte ba yan?
ka pa, Ran, isa ka pa. Talagang hindi babalik yung mga taga-PNG dahil sa inyo.
Sabaw din ba ulam mo kanina?
Latte ba yan?
Ano po?
Latte, espresso,
Macchiato.
Ice coffee po.
Makiauti.
iced coffee.
Yes.
Gumagawa ka ba ng makiauti? Yung pag ang baho eh, ang kiauti.
Makiauti!
Macchiato.
Makiauti.
<laughs> Alis na.
Caramel macchiato.
Iba nga hindi mahilig sa kape talaga, iba rin yung amoy nila sa kape.
Ako hindi ako makape.
Oh, kaya iba yung amoy.
Talaga? O ano?
Nakaka-trigger kasi ng bad breath ko yung kape. <laughs>
Ano? Ah, talaga?
Hindi talaga nagkakape.
And then yung acid reflux ko natitrigger sa ano, kaya di ako
Acid reflux. Oh.
Ah, ang galing mo.
nagkakape. O, pero magaling na siya kaya nagkakape na ako ngayon.
<laughs> So gusto mo ulit
Dati di ako nagkakape, ngayon nagkakape na ako.
gusto mo bumalik? <laughs> Ayan. Ah, anong pick-up line mo, Ran?
Danica, pagkakita ko sa'yo, para kang buwan.
Bakit?
Bakit?
Kasi hindi ko kayang makita pag mawala ka pagdating ng araw.
Oh, naiintindihan mo, naiintindihan mo.
Oh.
Naiintindihan mo.
<laughs> Isa, isa pa. Ulitin.
Ano sabi? Ano sabi?
Sa pagdating ng araw, sabi niya.
Naguluhan siya eh.
Ito kasi si Anang Daldal.
Ano sabi?
Wow! Ako yung
Ano sabi? Ano sabi?
Ano sabi?
madaldal!
Ano sabi?
Hindi natin pwede sabihin.
Oh, ano sabi?
Hindi natin sasabihin.
Ano sabi ni Ran ba?
Hindi, yung pick-up line. Yung pick-up line lang.
Ano sinabi ni Ran?
Ano yung pick-up line?
Ano sinabi ni Ran?
Di ba dalawa tayo, di natin alam.
Ano yung pick-up line? Ano yung pick-up line?
Wow! Ano nga, sige, anong sinabi?
Oo nga.
Oh, ano sinabi?
Oh, ano?
Ano?
Ano sinabi?
Ano sinabi mo?
Sige, Snoopy. Kumaka-Snoopy ka. Ikaw nga itong mas malapit, di mo naintindihan.
Isa ka pa eh!
Hindi kasi
Isa ka pa eh!
Hindi kayo narinig.
papaulit ko kasi nabulol siya.
Sas, tama na! Porket suot mo yung sando ng lolo mo.
Nabulol kasi siya. Ulitin natin.
Ano ba yung...
Hindi kayo nakikinig.
Ano bang pick-up line mo?
Anya ko namran. Ano sinabi mo?
Ulitin mo, Ran.
Paiksin ko na lang. <laughs>
Hindi! Mas gusto ko, pahabain mo!
Eh, kanina, eh, kanina.
Bakit mo pa i-iksay nung sa akin na pahabain mo?
Ano gusto mo?
Danica, <laughs>
Pahabain mo!
Danica, buwan ka.
Ah.
Ano yun?
Ulit, ulit. Sige, Ran.
Ran!
Danica, buwan ka ba?
Bakit? Bakit?
Hindi ko kasi kaya makita ka. <laughs> Hindi ko kasi kaya makita ka mawala ka pagdating ng araw.
Oo.
Oh. Gusto mong iuwi itong ganitong kurtina?
Ah, oo.
Kasi magpapailaw ako sa... Di ko kayang mawala kapag dating ng araw.
Ng araw.
Oh.
Oh. Oh, di ba?
Oh.
Bakit?
Diyos ko, AJ, hindi ka na nagsabi na diyan ka pala.
Si AJ lang yan.
Ganda, maganda, maganda. Buksan mo yung kurtina sa kabila.
Thank you, Ran. At ito naman si searching number 3, reveal.
Ito naman, ako po talaga magbubukas.
What's up, madlang people?
Oy!
I'm Renz, 22 years old, ang film student ng Bulacan.
Ang ano?
Film student.
Film student. Film student.
Taray ng hair mo, no?
May body, tapos kung ano, tumatalbog.
Talon ka nga, Renz.
Makapal yung buhok niya.
Talon. Talon ka.
Ayan o, gumagalaw.
Oh. Buwang.
Gumagalaw din to eh.
Paano? Paano?
Patingin nga.
Alambrihin mo, tingin mo gagalaw.